Guys, andito tayo sa Miniso. Tingin-tingin tayo ng pwedeng mabili. Ayan.
Hanapin mo ko. Uy, Bear Brand. one eighty lang.
Hmm, cute nito mga to ah. Ayan. Parang halos pang babae yung be, pa, paninda rito, no? Life is for fun. Life is for fun. Coffee.
Ang pangit.
Sa Miniso, mura lang pala yung mga ganito. four ninety-nine lang, no?
Pag mo pero pag ano tayo, tingnan mo baka may mura sa Shopee.
Guys, uh, kung gusto nyo mga ganito, ah. Mura lang dito sa Miniso. Siguro kaya yung iba mahal kasi may label lang. Dito mura lang eh, no? Iba nalagyan lang label, bebenta nila, no? So, pwede na to sa mga tsaa ko. Ayun. Mainit din naman siguro. Tumatagal din kaya init nito. Yun lang. Parang hindi. So, ayan, yung mga ganito. Um, yung iba kasi may mga pangalan lang. Like yung mga ganito. Sirain mo pa yung phone mo. Bagsak lang yung phone mo, no? Ano yan? Ano tinitignan mo dyan? Bag?
Lunchbox.
Ah, lunch box. Yung lunch box ko na kay, ano, I mean na. Binili ko. Ah, meron pala siyang button.
Meron eh.
Bakit nagbabaan ka ba? Babaan ka? Ah. Babaon pala siya. Uy. Turtle. Wow. Limang pen, one hundred twenty-nine. Gel pen. Ito naman, one hundred twenty-nine yung blue ball pen. Awit na ako. Tayo muna natin yung phone dito. Ayan, nag-iikot-ikot yung aking kasama. Naghahanap siya ng mabibili. Oh, may tugtog pala dito. Baka mag-copyright tayo. Uy, mga mug. Mabasagin ito. Ayan, maraming ballpen na mga tech pen pag dito. ninety-nine for three.
Ito, sure na to ah. Kung ano yung magiging desisyon natin dito ah.
Ano ba hinahanap mo ngayon? Hinahanap mo? Ay, yung baunan? Alam mo sa Singapore, may bili ko ng mga pabango, mga pang ano lang. Marami dito, saan ba yung sa lalaki niya? Ah, ito mabango to. Ito yata yun eh. Ano ko na amoy, amoy patay. Dito yata yan. Amoy patay ako na amoy. Parang gusto kong ano, amoy-amoy yung mga perfume dito. Tester. Ay, ayoko nito. Sakit sa ilong. What about this? Midnight. Ah, parang ang bango nitong midnight.
Guys, ito yung midnight ah. Parang nababanguhan ako.
Yung ano yun? The Wicked. Andun si Anthony. Andun si Anthony.
Hmm. Tester. Ah, that's why mabango siya. Medyo mahal siya, kaya siya mabango. Amber Horizon. Let's try Amber Horizon. Ah, medyo fruity. Naamoy ko pa sa bibig ko. Ayoko na nun kasi masyado siyang ano, fruity. Saan si Aryan? Nawala si Aryan. May ano to? Plastic product. Oh, mga wet wipes. Ito yung mga cotton buds nila. Ayan, may iba-ibang color ng cotton buds. Ay, one ninety-nine, sulit na to ah. Yan oh, one hundred forty-nine. Mura na, di ba? Ang dami.
Ang dami na.
Ano ko sa lola mo. Kung saan bumibili. Dito lang pala mabibili yung mga tissue niya gusto. Konti yung mga gusto niya. Uwian ko pa siya from <laughs> Singapore. Dito pala meron. Oo nga pala, nakita natin sa ano, di ba? Sa B G C. Mga pocket tissue. Yan ang usong-uso sa Singapore. Singapore mo. Ang bango nung ano. Kaya lang six hundred ninety-nine, eh five hundred ninety-nine. Kaya siya mabango.
Alin?
Isang pabango doon. So guys, nandito kami. Yung mga pocket tissues na usong-uso sa Singapore, mga ganito. L B. Pwede na. one ninety-nine. Pwede na. Panda. Oh, di ba? Lola mo may tinda nito. So guys, ayun yung ating Miniso serye. Kasi, tingin-tingin muna kami ng mabibili. Paalam.